May tatlong halos magkakasunod na kaluluwa ang dumating sa pintuan ng langit. Kaluluwa ng tatlong lalaki. Sila ay tinanggap ni San Pedro. Tinawag ang una at ang sabi sa kanya, "Mapalad ka, ika'y makapapasok sa kaharian ng langit. Ngunit may isa lamang bagong utos dito sa langit." Ano po iyon ang tanong ng lalaki? Huwag na huwag kang makakaapak ng halaman dahil maganda ang hardin dito, maganda ang mga halaman at bulaklak. Huwag kang makatatapak ng halaman. Kapag nakatapak ka ng halaman, mayroong kaparusahan. Umalis, pumasok ngayon yung lalaki at naglakad sa loob ng langit. Ngunit isang linggo pa lamang, nakatapak agad siya ng halaman. Pinatawag siya ni San Pedro at ang sabi sa kanya, dahil sa nangyari, may kaparusahan ka. Kinuha, tinawag ang isang babae, ibinigay sa kanya. Nagulat yung lalaki kasi yung babae ay hindi gaanong kagandahan. Makakasama na niya forever. Nalungkot yung lalaki, ano ba iyan? Nakita to nung ikalawang lalaki, tinawag siya. May bagong utos dito, umikot ka sa langit, pero may isang bagong utos, huwag kang makatatapak ng halaman. Alam nung lalaki yung nangyari doon sa nauna sa kanya, kaya maingat siyang naglakad sa langit. Lumipas ang isang, isang linggo, wala siyang natapakang halaman. Pangalawa, pangatlo, wala. Ngunit nung mag-iisang buwan na, ay hindi inaasahan nakatapak siya ng halaman. Tinawag siya ni San Pedro, ibinigay ang isang, ang isang babae sa kanya, hindi kagandahan. Makakasama, sa, makakasama niya forever. Pumasok ang ikatlong lalaki, nakita niya yung nangyari sa dalawang naunang lalaki sa kanya. Ang sabi ni San Pedro sa kanya, may bagong utos dito, wag kang, wag na wag kang makakaapak ng halaman o kay, kaya ay kay may kaparusahan. Pumasok ang ikatlong lalaki, naglakad, ingat na ingat siya dahil alam niya kung ano nangyari dun sa naunang dalawa. Lumipas ang isang linggo, hindi siya nakatapak ng halaman. Isang buwan, hindi siya nakatapak ng isang ng halaman. Anim na buwan, hanggang nung mag-iisang taon, sa hindi inaasahang pangyayari, hindi pa rin siya nakatapak. Pinatawag siya ni San Pedro, congratulations, hindi ka nakatapak ng halaman dahil diyan, ito ang ibibigay ko sa iyo. Nako, merong babaeng inilapit sa kanya, gulat na gulat siya, masayang masaya siya dahil pagkaganda-ganda nung babae. Sa sobrang ganda, nagtatanong siya sa sarili niya, ako ba ay karapat dapat dito? Hindi niya magawang maging masaya kasi nagtatanong siya, parang sobra-sobra namang ganda. Ito ay kanyang ikinabahala. Kaya tin- tinanong niya yung babae, Ano ba sa tingin mo na mayroon ako at ako'y nabiyayaan ni regaluhan ng kasing ganda mo? Sumagot yung babae, alam mo, hindi kita masasagot sa tanong mo, hindi ko alam. Pero ang alam ko lang, may nagawa ako. Ano yung nagawa mo? Nakatapak ako ng halaman. Alam na. No? Mga kapatid, may bagong utos ang Panginoon at hindi ito sa langit. Ito ay para sa atin sa lupa. Nangyari ito nung huling hapunan. Ano sabi niya sa kanyang mga alagad? Ito ang bagong utos na ibinibigay ko sa inyo, mag-ibigan kayo. Tanong, bago pa ba talaga yung utos ng Diyos na mag-ibigan kayo? Hindi ba't nung lumang tipan pa lamang, nung mga panahon ng mga propeta, sinabi na yan ng Panginoon, panahon ng mga hari, sinabi na yon ng Diyos, mag-ibigan kayo. Ano ang bago doon? Kung babalikan po natin, ang unang sinabi ng Diyos nung lumang tipan, mag-ibigan kayo kung papaanong iniibig ninyo ang inyong sarili. Tama po ba? Huh? Ibigin niyo ang inyong kapwa gaya ng inyong sarili. Nasa Levitico po yan, lumang tipan. Ano ang bago? Bakit bago itong sinabi ng Panginoon? Tignan niyong maigi. Ano ang sabi ng Panginoon? Kung papaanong iniibig ko kayo, gayon din naman mag-ibigan kayo. Nakita niyo diferensya? Yung una, ibigin niyo ang kapwa gaya ng inyong sarili. Itong bago na sinasabi ng Panginoon, mag-ibigan kayo kung papaanong iniibig ko kayo. Nakabase sa pag-ibig ng Diyos ang ating pag-ibig sa kapwa. Malaking diferensya, hindi po ba? Anong uri ba ng pag-ibig mayroon ang Diyos sa atin? Malinaw po, ang uri ng pag-ibig na meron ng Diyos sa atin ay yung tinatawag natin sa Ingles na sacrificial love. Ang pagmamahal o pag-ibig na handang magpakasakit, magsakripisyo. Anong ibig sabihin nito? Maraming magulang dito, tama po ba? Ma- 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 maganda na maikumpara natin sa pagmamahal ng mga magulang. Di ba yung mga magulang, kahit alam ninyo na nagloloko ang inyong mga anak, mahal nyo pa rin siya. Kahit alam ninyo kung saan-saan ginagastos ang kanilang baon, kinabukasan, ibibigay nyo pa rin yung baon niya na pinaghirapan ninyo. Kahit minumura kayo ng anak ninyo, kahit nilalapastangan kayo ng mga anak ninyo, ganun pa rin ang pagmamahal nyo sa kanila. Ganun pa rin. Kahit ilang beses nang nagkasala, nagkamali, paghingi ng tawad sa inyo, patatawarin niyo pa rin kahit pagkasakit-sakit na ng inyong nararamdaman. Yun ang isang uri o isang paglalarawan ng isang pagmamahal o pag-ibig na handang magsakripisyo. At yun ang uri ng pag-ibig ng Diyos sa atin. At yun ang bagong utos.
Hindi lang tayo magmamahal sa kapwa kung papaano nating minamahal ang sarili natin, kung hindi mamahalin natin ang ating kapwa kung papaanong minamahal tayo ng Diyos. Handa ka bang magsakripisyo para sa iyong kapwa? Handa ka bang mag- mahirapan para sa iba? O puro na lamang ang sarili nating kapakinabangan kung saan tayo makikinabang ang ating iniisip at inaasahan? Isang uri ng pag-ibig na handang magsakripisyo. Yun po ang inaasahan ng Diyos sa atin bilang bagong utos sa panahong ito. Mayroong huli at ikalawang katangian ang bagong utos ng pag-ibig ng Diyos. Ano yon? Tingnan niyo yung sumunod na sinabi ng Panginoon. Ano sabi niya? Kung kayo'y mag-iibigan, makikilala ng, ng, ng lahat na kayo'y mga alagad ko. Kung kayo'y mag-iibigan, makikilala ng mundo na kayo'y mga alagad ko. Ano ibig sabihin po doon? Ang ibig sabihin po doon, kung, kung bakit ito naging bago, ang pag-ibig ay hindi lamang individual. Ang pag-ibig dapat ay magkakasama. Lahat tayo mag-iibigan. Dahil sa ganung paraan lamang makikilala na tayo ay mga alagad ng Diyos. Hindi po po pwedeng isa lang ang nagmamahal. Hindi po pwedeng isa lang ang nagbibigay. Hindi po pwedeng isa lang ang nagpaparaya. Hindi lang po pwedeng sila lang ang tumutulong. Kailangan lahat tayo nagmamahalan, nagmamalasakit, nag, dumadamay, kumakalinga, tumutulong. Lahat tayo. At kapag nagawa natin iyon, saka lamang matutupad yung bagong utos ng Diyos na tayo ay makikilala talaga na alagad ng Diyos. Bakit po ang bansang Pilipinas, binigyan tayong ng iba't ibang magagaling na presidente, bakit tila hanggang ngayon parang hindi pa rin tayo masaya? Parang kulang pa rin. Parang hindi pa rin tayo talaga naaahon sa kahirapan. Bakit parang magulo pa rin? Tila parang mayroon pa rin pang-aabuso, panloloko, o kawalan ng kapagkakapantay o katarungan. Bakit ganon? Eh, ang gagaling na ng mga presidente natin. Nandiyan yung presidente nung una, napakatalino. At ilang de- dalawang dekada tayong pinamahalaan. Binigyan tayo ng isang presidente, unang presidenteng babae, mapagmahal, madasalin. Ito ay sinundan ng isang presidente na isang militar, magaling sa estratehiya. Bakit meron sumunod na presidente doon, anak ng isang bayani? Nandiyan sumunod na presidente ay uh, isang napakatapang na presidente.
Bakit ganon? Kung titingnan niyo po, ah, honestly, ang gagaling naman ng mga presidente na dumaan sa atin. May kanya-kanya silang galing, expertise. Pero bakit? Parang ito pa rin tayo, kahabag-habag paminsan, nakakaawa pa rin yung ating kalagayan. Alam niyo kung bakit? Pakinggan niyo po ito. Kasi ang hinihintay natin, Superman, superhero, yung dadalhin tayo lahat, yung bubuhatin tayo lahat, patungo doon sa pangarap nating bagong bayan o bagong, ah, bagong lipunan. Gusto natin merong superhero na gagawa ng lahat para sa atin. Hindi po po pwede iyon. Hindi po mangyayari iyon. Hindi po pwedeng isang tao lang ang maglilingkod, iilang tao lang ang, ang, mag, uh, ang uh, magbibigay, ilang tao lang ang mag, ang, ang, ang mag, uh, uh, dadamay, ang tutulong. Hindi po. Pag sinabi ng, ng Diyos na kung mag-iibigan tayo, makikilala tayo bilang mga alagad niya, ibig sabihin po nun, bawat isa sa atin mag-aambag, gagawin yung kanyang papel, gagawin yung kanyang tungkulin, magmamahal din, dadamay din, maglilingkod din, magmamalasakit din, mag-aambag para sa kapakanan, hindi lamang ng kanyang sariling pamilya o ng kanyang sarili, kung hindi ng kanyang minamahal na bayan. Tama po? Wala pong makasasagip sa ating isang, kahit yung pinakamagaling na presidente sa buong mundo, kung wala naman tayong gagawin at iaasa na lamang natin sa kanila, hindi po tayo uusad. Malayong malayong marating natin yung pangarap natin. Ito pa lamang salita ng Diyos sinasabi po sa atin kung papaano maging isang bayan. Na dapat tayo may ginagawa din. Tayo ay tumutulong. Tayo ay nakikiisa. Ito na naman, panalo na naman ang Yorme ng Maynila. Oh. Kailangan bang bumalik si Yorme para malinis yung ating mga lugar? Para yung mga bangketa na dapat sana nilalakaran ng mga pedestrian ay, mal, ay, ay maayos at lumuwag at hindi kailangan yung mga naglalakad, eh doon sa kalsada maglalakad ana, at, at halos tamaan at sagasaan na ng mga bakal na sasakyan. Kailangan pa ba ng ganoon para turuan tayo na maging maayos? Iaasa na lang ba natin sa Kanya at kapag wala na siya, balik na naman tayo sa dati ng nating ugali. Ang dami nating inaasahan sa mga sa mga nanalong mga leader natin, no? Mapa-alkalde man ng isang bayan, o isang senator, o isang congressman, o isang konsehal. Pagkatapos nating bumoto, tapos na ba ang tungkulin natin? Makita-kita na lang tayo sa susunod na halalan? Ginawa na natin yon, hindi epektibo yon.
Paulit-ulit na lang tayo na ganyan. Kahit ano pa ang ilagay na, na leader dyan, ulit-ulit tayo. Bakit? Kasi binababayaan natin sila. Pinapaasa na lang sa kanila, pinakakarga na lang natin sa kanila yung dapat na tungkulin na pinaghahatian natin, na pinagtutulungan natin. Hindi lang sila ang tinawag para magmahal, para umibig. Tayo rin ay tinatawagan ng Diyos at malinaw ito sa Ebanghelyo ngayon. Magmahalan tayo, mag-ibigan tayo sa isa't isa, magmalasakitan tayo, magtulungan tayo sa bawat isa at doon lamang aangkinin ng Diyos na tayo ay kanyang mga alagad, na tayo ay kanyang mga tagasunod, na tayo ay kanyang mga deboto. Paano ka ba nagmamahal ngayon? Anong uri ba ng pagmamahal mayroon tayo ngayon? Meron ba tayo ang tinatawag na sense of a community? Isinasaalang-alang ba natin sa ating agenda sa buhay ang kapakanan ng ating kapwa, ng ating bayan? Kasama ba sa pangarap natin at ambisyon natin ang magandang kapalaran at kalagayan ng ating bayan?